보여주고 이민 조치소 다 했고 그 다음에 제일 통과하면 끝입니다. 안에 들어가면 버거킹, 커피숍, 식당, 술도 드셔도 되고 밥도 드셔도 되고 술도 드셔도 되고 거의 사람들이 남미처럼 남이가 이렇게 넓은데 짐을 다 안 들고 자리 이렇게 하시다가 비행시간이
Hi vlog, welcome to my guys. Shut down.
So ayan, bago natin simulan ang ating istorya, tayo mag-i-intro muna. Welcome dito sa SHAMP TV, the best. Duna ka ba'y suliran sa kinabuhi? Suwata ka na og ipadala diri sa kini ang imong suliran. Suluha! So ayan na. Simulan na natin ang alamat. Take 2. So ayan, nandito po kami sa Mactan International Airport kung saan babalik na ang aking mama sa ibang bansa. So ayan, nakikita niyo naman ang ating caption sa ating video. Naiwan si mama ng eroplano. So ayan, habang kami ay naghahantay at nag-aabang sa aming mama na pumasok para i-check in ang kanyang bagahe. Wala kaming kaalam-alam na meron palang isang pangyayaring hindi inaasahan. So ay, habang <laughs> nagbibideo ang aking cameraman, ano kayang ginagawa nito? So ayan, ito lang nga, habang kami naghihintay, lumabas ang aming mama na nag-check-in ng kanyang mga luggage. Kaya pala matagal kasi naiwan na pala siya ng eroplano.
Yung dapat pala nung kahapon pa siya or February 8 ng gabi. Kasi yung flight niya February 9, 12:10 AM ng madaling araw. So ayun na nga, kaya pala naiwan. So ngayon ang ginawa niya, nagbayad uli siya ng $120. Sayang. Pera na naging bato pa. Yun, $120 para mag-reschedule ng kanyang flight. So magiging February 11 ng 12:10 AM ang kanyang biyahe ulit. Kaya dapat February 10 ng 9 PM nandito na siya sa airport. Sana maulit muli. Sayang ang $120. So ayan, ito na nga, ito natin na makikita ang mga buong pangyayari at kaganapan. So ayan, nakikita nyo ba ang nakikita ko? Di ba malaking pagbabago dito sa airport? Maganda na ang kanyang design. Medyo pwede na panglaban sa mga ibang bansa. Kaya wala ba kayong makamay dyan? O, di ba? Kudos sa mga gumawa at nag-ayos ng ating airport o paliparan. So habang kami naghihintay at walang kalamalam sa mga buong pangyayari. Ayan, binibidyohan ko baka kasi may mahagilap kaming mga artista. Kahit local or international, basta artista. Kaso wala, nga nga. So yan, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng airport natin dito sa Cebu. Ayan, ito nga pala yung Mactan International Airport sa Terminal 2. O, di ba? Maraming mga pasahero nag-aabang, naghihintay ng kanilang check-in. Oy, oy, ano yun? O, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng video. Ano kaya pinopokus niya? Focus, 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 pre, focus. So, ayan, o, di ba? Yung mga nandito pala kami sa second floor. Oy, Calbs.
Ang ganda ng liwanag. Sorry, sorry, sorry. Ay, sorry. Isa pang cards. Ang dami nyo ah. Naglabasan. So, ayan. Ito na nga yung bida nating batang makulit. Bibidyohan nyo na yung kanyang lola kung anong ginagawa sa loob. Kaya dito na natin na makikita ang ating main topic. Ito na.
보여주고 이민구치소 밟고 그다음에 제일 통과하면 끝입니다. 안에 들어가면
Agay. Sayang. Sayang ang 1.5 na pamasahe. Sige, i-check nyo maigi kung pwede pa. Ayan, oh, na-check na nga, na-check na. Kaya sayang talaga. No choice. Ayan, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe sa mga bagong tune in po dyan. Ito po ang SHAMP TV, the best among the rest. So ayan, tapos na ang ating palabas. Kaya pinalabas tayo ng airport. Kasi nga walang biyahe. So babalik pa si Mama sa February 11. So ayan, hindi ko na nabidyohan ang paglabas ni Mama kasi mahaba na ang ating video. Baka mainip kayo sa kaaantay. So hanggang dito na lang at ako'y babalik na sa aking work habang sila ay ihahatid ko sa taxi syempre. Kasi ako nakamotor, sila naka-taxi. So yan. Binibidyohan ko pa ang aking sidekick, ang cameraman man kum <laughs> aking cameraman na medyo malikot ang kanyang video. Ewan ko ba kung nanginginig or sadyang nginginginig sa ginawa. Ginaw or gutom, malams na.
So ayan na nga, dito na, dito na palabas si mama. Asan na ba yun? Ayun, alright. So ito na nga ang isa lang ang masasabi ko sa may mga magulang pa dyan na kapiling nila sa kanilang kiliran, I mean, sa kanilang tabi. Huwag niyo pong hayaang or mawala ang inyong nanay na hindi niyo pinapadama ang inyong pagmamahal. Kaya habang nandyan pa sila, ipadama na ninyo ang pagmamahal na hinihintay at inaasam ng inyong mga magulang. Pwede niyo silang sabihan ng "I love you, mother," or "I love you, mommy." Ganun. Kaya sa mga may buo pang mga magulang dyan, ipadama niyo na ang inyong pagmamahal na walang kapantay. Kaya, at ito pang ibigay niyo, isang malutong na may kasamang laway. So ayan na nga, pabalik na ako sa aking work. At nagmumotor ako dyan pang papunta ng, siyempre, IT Park. So ayan, o, diba? Walang ka-traffic. Walang ka-traffic-traffic. Ang ganda pa ng mga barloloy sa mga daan. Kumukuti-kuti-kuti-kuti top. Ang ganda ng mga ilaw. So ayan na nga, ito na nga, balik tayo sa ating topic. Dapat ipadama niyo na ang inyong pagmamahal sa inyong mga magulang. Huwag ninyong hantayin na mawala ang inyong mga magulang dahil huli na at hindi niyo yan maipadarama sa kanya kung gaano niyo sila kamahal. Dapat maaga pa lang sinasabi niyo na ang inyong mga hinanaing or mga saloobin sa inyong kinikimkim sa inyong puso. Kaya huwag niyo nang hintayin pang maging isang legend or instinct. Ano raw? Kung meron pa kayong mga magulang, pwede niyo nang ipadama niyan. Ipakita sa inyo, sa kanila kung gaano niyo sila kamahal. Pwede niyo silang i-treat, ilabas, igala, at higit sa lahat, mag-bonding kayo.
Excuse me po. So ayan, ang tagal pa nating video. Meron akong maisasabi po. So ayan na nga. Yun na ang aking masasabi, mapapayo sa inyong lahat na sa mga may mga magulang pa dyan, huwag niyong ipagkait ang pagmamahal na karapat-dapat at ipadama sa inyong mga magulang. Swerte kayo kung ang iyong nanay at tatay ay nasa inyong bahay kasi may iba dyan na pumanaw na ang kanilang mga magulang, nag-iisa na sila sa mundo. Wala lang silang nanay at tatay na pwedeng sabihin at yakapin at sabihin mahal na mahal sila.
Wait lang, God. Wait pa, wait.
Kaya habang buhay pa ang inyong mga magulang, sabihan niyo sila ng mahal na mahal ko ang mga magulang ko. Kaya ayan, sa aking mama, I love you mama. I love you papa. Mahal ko kayong dalawa. Kahit may sarili na kayong pamilya. Kaya palagi kayong mag-ingat. Ingatan ang inyong mga kalusugan. Iwas sa mga masasamang bisyo. Huwag abusuhin ang katawan dahil hindi na tayo bumabata. Kaya ingatan ninyo ang inyong mga sarili. Nandito lang ako at nagmamahal at nagmamahal hanggang sa huling hininga ko. Kung kaya kong ibigay, ibibigay. Kaya maraming salamat sa inyo kung nandito pa kayo at sa nanonood ng aking video. Huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang ating video. So hanggang dito lang po. Kini ang inyong host for today's vlog, SHAMP TV, the best. So ayan, so huwag niyo po kalimutang mag-like, share at subscribe para sa ating next video, mag-shoutout sa iyo. Sana may mag-comment.
So hanggang dito lang po. Always remember, kung walang knowledge, walang power. Kung walang power, walang knowledge. Alright. Sige, bye. Sige, bye.
Thanks for watching. SHAMP TV.